Yung counter na ganito par na hindi mga professional tumutok ng baril, talagang dikitan. Minsan tatakutin ka, didikitan. Ito, pag professional yan, i-atras yan eh. Pero itong guide nga technique ibibigay ko, madalas naman ito nagdidemo sa mga iba-ibang martial art, may nagdidemo na ganito. Ay ito, pag hindi ma-proper itong paghawak dito sa pag-agaw ito ng hawakan ng, ng pagtutok sa'yo, hindi to, to, hindi to mo tatanggal basta-basta. Yan ay papakita ko sa inyo yun, yung hindi ko rin masabi na tama o ano ito, para sa akin, mali itong paghawak ng ganito. Pwede ito basta may distraction yan. Ito ang atin, oh, lakasan mo daw. Halimbawa, agaw. Oh, mas malakas siya. Yari ako dito. Papakita ko sa inyo yung tama. Ang pinaka-safety, kung halimbawa na gusto mo talagang ganitong diskarte, paling mo to. Pag hawak mo dito, nasa na yung dulo ng baril nandito na. Hindi natatama sa'yo kahit puputok yan. Ulit. Pakita ko sa inyo ulit. Paling. Ang kamay mo nandito na. Papakita ko sa inyo yung tamang pag-agaw. Kahit lakasan niyo yan.
<laughs>
Ulit. Pakita ko sa inyo ha. Yung sa hindi naniniwala na ang number one binandistract, pag hindi ito nakapokus sa akin, kahit pipikit lang ito ng gaganon lang namatay ito, wala na itong sa hawakan niya yung baril. Di ba daw?
Oo. <laughs> Ay, bilis.
<laughs> Nagulat na. Okay, pakita ko sa inyo. May solusyon yun. Itong pag-aagaw dito, kahit bubunuin niya, matanggal pa rin ito. Kung madiskarte. Hawak ko dito, lakasan mo. Dito ako bibira. Para makuha mo yung tamang baril. O, kung gusto mo siya paikot lang, pag hawak dito, dito ako hawak, sabay, kalungin ko dito. Yan. <laughs> Arresting na. Ulit. Pakita. Huwag mo lang ipasok ha. Delikado. Yan. Lalo pag isang kamay, parang papel lang yan. Yan. Halimbawa dito naman kumuha. O kahit halimbawa na ako po'y naka, nakaganitong diskarte, nakatalikod. Yan. Kahit hindi ko titataas. Pagpaling ko pa lang dito, ang baril nandun na, putok na. Distract. Nilagyan ko siya distract para sigurado. Yan, paling, pak, pitik. Agaw. Huwag mong barilin kasi delikado. Basta parte maagaw lang itong yan.
Sabi na hindi effective yung word. Ito yung nag-viral sa akin. Eh. <laughs> Ito yung three million ng views nito. Tatagdarag. <laughs> Bakit? So, i-try mo ngang sagutin ako, no?
Ay, nakuha man ko diha.
Huwag kang gagalaw. <laughs> Yan.
<laughs> Yan, ito. Itong tutok nito, bihira lang. Sakali lang yan, pagtayo mo pa lang kasi may nakatalikod kasi puputokan lang. Lalo na pag sa gilid. Hindi pakita mahaba ito. Lalo na to. Hawa. Eh, siyempre, oh, nanginginig na habang naglalakad kayo. Nandito, ilagay, bigay mo yung pera mo. Kasi, ano na yan? Kasi ito, paputok yung pala, tutok sa'yo, suklay lang pala eh. Paraan pa rin yan. Sa mga paraan, pwede dikitan mo lang. Yan. Yan. Kita mo lang. Oh. Ipasok mo yan. Ipasok. <laughs> Safety. Kasi magagalaw siya. Oh. Yan yung uh, pagpaling mo rito. Pakita ko sa paling. Hindi lahat ng oras umiikot. Tama. Ay, arresting ka rito. Ikot mo dito. Saan ang baril mo? <laughs> Yan yung posisyon. Kailangan, ito, nakadi, nakadiin ito. Kasi ito pwedeng, ang baril, pwede mo rin itong ipangkalang. Hindi mo na kailangan ipaputok mo sa kanya. Eh, dito pa lang sa pag-arresting, wala ka ng laban dyan. Ang mahalaga, maagaw mo yung